Oscar Oida. 50 ang mga malakihang kilos protesta sa linggo sa EDSA, Luneta at mga liwasan sa ilang probinsya. Ang paghahanda sa mga rally, tinutukan ni Oscar Oida.
Palaki ng palaki ang mga protesta kontra katiwalian.
Serbisyo sa tao! Gawing negosyo!
Simula nang pumutok ang mga alegasyon kaugnay ng mga hindi maayos o hindi naipatayong flood control projects. Pinakahuli ang pagsugod ng mga estudyante at magsasaka kanina sa DPWH First District Engineering Office.
Mga iskolar ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Maraming salamat!
Pero inaasahang pinakamalaki ang mga pagkilos sa linggo, September 21. Kabilang ang Trillion Peso March sa EDSA People Power Monument. Para maging maayos, nagkasa kanina ng walkthrough ang Quezon City Police kasama ang mga organizer. Kabilang ang pupwestuhan ng entablado at mga dadalo na tinatayang aabot ng 50,000.
Peaceful protest ang gagawin po natin. Wala po tayong ito-tolerate na anumang karahasan. Tsaka yung wala po tayong panawagan na regime change sa labas ng saligang batas. Ang mahalaga po ay maihayag po natin yung galit natin tungkol sa lahat ng mga anomalya sa ating infrastructure projects.
Bagaman naka-standby ang pulis Quezon City, may 500 marshals ding itatalaga ang mga organizer para manduhan ang dadalo sa pagtitipon.
Ang kapulisan
What's our rule?
No judging, just living.
If you're a fancy dipper, an overloader, or a double dipper,
standby sila, just in case of any disturbance. Ang hindi po mahawakan ng mga marshal, kung hindi kaya, ay tatawagin na yung assistance ng pulis.
Inaasahang sisimulan ang protesta alas 9 ng umaga sa People Power Monument at pepwesto ang mga dadalo sa kahabaan ng White Plains Avenue patungo sa kanto nito at EDSA. Walang balak na sakupin ang mismong EDSA.
As early as 3 o'clock, etong lane ng White Plains Avenue na patungong EDSA, isasara na. Gagawing zipper lane. Magiging zipper lane na yung kabilang lane, yung nasa sa side ng Corinthian.
Pagsapit ng alas 12 ng tanghali, magtitipon sa EDSA Shrine at DLSU Green Hills ang iba pang lalahok sa kilos protesta. At alauna naman sila magmamartsa patungo sa People Power Monument.
Napagkasunduan.